Mao pa paghuman sa atong simba. Tara, mangaon tag lugaw. Kuan kanang kakanin ba di? Wa ko paminawa sa akong bana sa pag-ingon nakong kakanin. Wala lamiya sa lechon, dako kaayo. Tay.
Lugaw lang. Tulog lugaw. Putos. Ato lang bigas pa ito. Huwag na sila lumpia.
Nana mong lugaw. Naibog ko sa puto maya. Init kaayo, aso-aso pa gud. Na timing nahutdan og lumpia og itlog dito sa lugawan. Diri na lang ta mamalit og sud-anon partners atong lugaw. Nag-offer man unta ang tindero sa lugawan og kanang lumpia nga hilaw, tag kwatro daw. Aw mao lang gyapon isda, ah, uy, lugi gihapon kay ikaw pa ba mo palit sa mantika ug gas, di magprito pa pod ka nya singko ang kuan, di gamay ra kaayo, piso ra no labaw. Mao na lang diri na lang yung palit uy, mao na among gipang malit ay dinuguan. Yan, breakfast na tayo, lugaw. Kaso nga lang, wala nang lumpia, walang itlog. Oh. Napadami sobra gabi o kanang adobo nga natug. Ay hoy, gising diha kay kanon na ta ka. <laughs> O mato, mang matang lagi mo sa kuntian. Mga unta ninyo.